Hello mga kanatski, for today's video, mag-prepare tayo ng isda dahil merong gustong makig-swap sa atin ng ating isda. Swap niya gapi, sa akin swordtail. Kaya nag-prepare ako, namimili talaga ako ng maganda para di naman ano, di yun magalit yung kaswap natin. Kaya yan, nag-prepare ako, nilagay ko sa isang viewing tank para talaga mapili ko yung mga magaganda talaga. Kasi sabi niya mas gusto niya yung ano, pulang-pula, tapos ano, gusto niya mas marami yung lalaki. Kaya ginagawa natin, namimili talaga tayo ng ano, masinsinan para hindi naman yun ano. Kasi kaibigan ko rin kasi yung makikig-swap. Shout out pala sa kaibigan ko, Nick RJ Rodriguez. Ito na yung isda na gusto mong swap sa gapi mo. Ito, na-prepare ko na. Tsaka ano, namili talaga ako ng maraming lalaki para masaya ka, siyempre. <laughs> Kaya yan, sana magustuhan mo to. Sigurado naman ako na maganda yung gapi na ibibigay mo rin sa akin. Feeder. Kaya yan, makikita mo sa videos na talagang namili talaga ako ng mga ganda. Ayoko kasi yung ano, mapapahiya ko sa kaswap or di kaya sa mga bibili sa akin. Kaya yan, namili talaga ako ng maganda. Kaya shout out Nick RJ Rodriguez, para sa iyo to. <laughs> Sana magustuhan mo. Sa mga gusto ring ano, sa mga gustong mag-alaga ng isda, baka sa susunod na buwan meron na tayong available nito. Pwede akong i-PM, kaya mag-comment kayo sa videos na to para ano, mabigyan ko kayo ng magandang klase. Saka meron tayong marami na ano, nakatambak na isda. Kaso lang di ko pa talaga inire-release kasi nag-iimbak ako ng maraming gagawing breeders. Kaya di ko pa talaga to binibenta. Meron lang akong mga kinukuha, swap, pero di pa talaga ako nabibenta kasi yun, gusto ko pang mag ano ng maraming gagawing breeders para di sayang yung panahon, time para ano, magparami. Kasi alam niyo naman, pag marami kang breeders, mas marami ka rin makukuhang fry araw-araw. Kaya yun ginagawa ko, nag-iimbak pa ako ng mga gagawing breeders. Kaya siguro sa susunod na buwan, meron tayong available kasi meron ako dyan, ano, naka-imbak na rin yung mga fry.
Papalakihin ko lang ng konti, tapos ibinta na. Kaya sa mga gusto mag-avail ng mga Kohaku Swordtail, red eye to, red eye. Di lang to, ano, five sword. Di lang yung mga mamahalin talaga kasi. Ano lang to, normal lang na ano, Kohaku Swordtail. Kaya sa mga gustong mag-alaga ng ganitong klase ng isda, mag-PM lang kayo, hindi kaya mag-comment kayo sa videos na to para ano, mabig, ma-ano ko kayo, ma-entertain. Kaya naman, siguro sa susunod, meron pa akong ibang available na klase ng isda, di lang ito. Meron pa, pinapadami ko pa lang para ano talaga, bultuhan talaga yung benta. Yun ang gusto ko eh, bultuhan para ano, malaking pera. <laughs> Kaya sa mga ka-fish keeper ko dyan, shout out sa inyo lahat, sa mga nakakilala sa akin, lalong lalo na sa MOA at saka sa iba pang grupo. Kaya ito, yung mga di ko napili, ibinabalik ko na sa aking growing pond. Dati itong koi pond, ngayon ginagawa kong growing pond sa mga Kohaku Swordtail ko. Ayan, binabalik ko na. Yan. Kung mapapansin nyo, meron yung nakanet. Diyan ko na nilalagay yung iba yung fry. Diyan ko pinapalaki kasi kung sa ano lang, meron akong mga sirang mga reef tub. Kaso maliit talaga. Mas gusto ko yung malapad talaga yung lalagyan. Kaya ganyan ginagawa ko sa net. Bumili lang ako ng mosquito net para dyan maging ano, grow out pa nila. Yes. Thank you sa mga nanood. Salamat. Thank you sa inyong lahat. Sa mga fish keeper ko dyan, shout out sa inyong lahat. Thank you and God bless sa ating lahat.